Babalik ang part two guys. Na ba, na-stop namin yung vlog noon guys kasi kumuha kami ng kwarta. Kumuha kami ng kwarta. Ang Tagalog ng kwarta, pera siya.
Pira. Pera.
Pera, kumuha kami ng pera.
Uy, naay silver yung dari sa yung ba?
Silver. Sino? Ito guys, so kumuha kami ng pera.
Yung dari oh.
Hmm? Uh, pera.
That's one thousand.
Hmm.
Lamurag na ibayabas sa
Kasi may bayad. Asan sa Satan Peter? Ano, sa ano yung tawag doon?
Sa San Peter.
Saint Peter? San Peter? Saint man siguro. Uh, sirag tumbling pa rin.
<laughs>
Maligid bito ka magawin.
Ba't malungkot ang besi ka?
Kasi malungkot ang lola mo.
Kasi malungkot ang lolo.
So, uy! Ano ka sa kabayo? Hi, ma'am!
Masakito ka? Mil daw!
Dusmel? Ano, chair? Dusmel? Balik tayo. one K.
one thousand lang po.
Ah. Two months, two hundred thousand. <laughs> So, dalawa yung aking i-upload na video, guys, kasi parang nabigla ko ng pag-post, guys, kahit hindi ko naman pinindo. Uy, saan kayo pupunta? Bakit niyo ako hindi inaantay? Char. <laughs> Antayin niyo naman ako, mga be.
Yung lubot. Yung lubot, gamit tayo.
Lubot?
Oh, lubot yun.
Mm.
<laughs> Sabling tayo, guys.
Ang dumi na ng sapatos ko.
Pila ka ito? two K. Pila ka man? Pagbalik na ba?
Two months.
Two months. Two months daw, ma'am. Two months daw. Two months daw.
Muna giingon ninyo two months. Muna nangutana gani ko, ha?
Ay, kayo mo. Uy! Uy! Na, hapit na sad, ma'am.
Mao ganing giingon ko nga pila ba? Hmm.
Two months.
Okay. Okay, oh, day.
Thank you, ma'am.
Hmm.
Laki ko ninyo mga guys.
So, guys, two thousand na ang aming kinuha, guys. Ito, guys. Bukas, guys, mag-vlog din ako, guys. Uy! Antayin yung... Ganyan sila, guys. Ganyan sila.
Ay!
Ito guys. Ito guys.
Love you daw, sir.
Tapos na kami, chair.
Uy, yung buhay yung sapatos lagi niya.
Thank you.
Ha?
Mm.
Sige na, mabulag. Bulag! Bulag. Uy, imong sapatos ba? Kapita-pita!
Unsa man ang sapatos ang kita?
Ay!
Kay Lavinia, chair.
Kaya mo Dam, dam, dam.
Kini. Alam. <laughs>
Dayang, dayang. Uy, mag-TikTok ta.
Ano,
Uy, mag-TikTok ta ba?
ano?
Dayang, dayang, dayang.
So, bye na guys.
Dayang, dayang. Bye-bye, girls!
See you on my next vlog tomorrow, guys.